Na. Okay, lalapag na natin tong bola. Pag nilapag na natin yung bola, pwede na nilang, pwede nyo na agad kunin ha. Pero iba yung laro natin ngayon. Andun sila. Magpapaunahan sila na, magpapaunahan sila doon. Kung sino unang makakuha ng, kung sino mauna
Ay, Mati, ano mo siya?
na ma mauna sa kanila, kung sino yung mauna na makakuha ng bola, sa kanya na agad.
Iuwi mo yun sa bahay. Cellphone, uwi mo ah.
Ayan na.
Yan guys.
Ayan, nilapag na natin yung bola dito. Ayan na. Position na sila. Patakbo na. Sumali pa ulit si Sep Sep. Sep, bilisan mo, Sep!
Sabi na nga ba, ito.
Ito talaga mabilis, oh. Pangalan, pangalan!
Alexis po.
Pangalan bola mo na yan?
Isa pa lang po.
Panguna pa lang yan? Sakto, ah, tag-isa pala kayo, ah. Wala pala eh. Ano? Kala ko kaya mo.
Second place. Boss, ako na ang sombrero mo, boss.
To, to, to.
Okay lang, boss.
Wag, wag, wag.
Ako na lang.
Gagawa pa, pag ano na. Bilhin na lang kayo pag, pag, pag nakagawa ng ganda, ano?
Hindi mo ganda.
Aas no. Oy, congrats, congrats.
Bang pagod.
Congrats. Talunin mo to sunod, ah. Ha?
Kung nga, bilis na.
Kaya mo yan.
Boss, pahinang ko.
Wala, bili, wala kaming tubig. Ice tubig lang.